Peace of mind is better than fake love and broken promises. Alam nyo ba yon, di ba? Yung peace of mind, that's really something na dapat i-desire natin dito sa mundo. Alam nyo, as I grow older, naiisip ko na kapag may peace of mind ka pala, ikaw na ang pinakamayamang tao sa mundo. Kasi yung mga mayayamang tao, akala lang natin ang gaganda ng buhay nila but they do not have their peace of mind kasi inaalala nila yung lupa nila, inaalala nila yung negosyo nila, inaalala nila yung inheritance nila. Ang dami rin nilang kinakailangang ayusin that actually nawawala na yung peace mo. Kaya nga sa mundo wala na tayo dapat ibang dinidesire kundi magkaroon tayo ng peace of mind and genuine happiness sa buhay. Kaya sa isang relasyon din, huwag kang magsettle na lang doon sa mga fake love, sa mga broken promises, di ba? Ayaw mong kumawala sa isang toxic relationship kasi gustong-gusto mo pa rin lahat ng mga pinangako niya, naniniwala ka pa rin sa mga pinangako niya kahit na araw-araw ka namang nasasaktan. Nasasaktan ka emotionally, nasasaktan ka mentally, at ang pinakamasakit pa, nasasaktan ka minsan physically. Diba? Pero ayaw mo pa rin umalis sa toxic relationship na yan kasi naniniwala ka pa rin sa mga pangako niya na hanggang ngayon, pangako pa rin. Wake up! We have to wake up. A good and right relationship brings peace of mind. Kapayapaan, yan ang isa sa mga pinakadala ng tamang tao sa ating buhay.